Hello po mga kapatid, andito na po kami sa Sawangan Park. Ang lahat ng mga taga Masbate at mga Bicol Region ay dito magtitipon sa Sawangan Park para ipadama at ipakita sa ating pamahalaan na ang buong iglesia ay para sa kapayapaan. At sana naman ay mapansin ito ng ating pamahalaan na ang isipin na lang ay ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Huwag na silang mag-away-away. Sabi nga sa kasabihan. Ayan. O, di ba? Marami pa dyan ang hindi, marami pang hindi dumarating na mga sakyan. Pero mga, ano, balita namin, 1 hour ay darating na yung napakaraming bus. Galing Masbate, galing ng Sorsogon, Catanduanes, <clears throat> para makiisa sa panawagan ng pamamahala sa iglesia. Ganyan po kalakas at katindi ang kapangyarihan po ng pamamahala. Isang sabi lang, lahat ng INC ay susunod. Susunod sa pamamahala ng banal na iglesia.